Nagulat po ba kayo today?
Ayun na. Opo.
Ako rin eh. At ako po ay nagpapasalamat sa Barangay Fairview na binigyan niyo po akong pagkakataon na maging parte po ng inyong flag raising ceremony ngayong February. At kamusta naman po ang ating February?
Ayos lang, sir.
Walang jowa! May kadate na po ba tayo? Wala pa rin. At ako po ay bumabati po ng Happy Valentine's sa ating lahat.
Yay!
Kung wala po kayong kadate, pwede naman po ako.
Kinikilig ang mga to.
At ayun po, ako po ay nagpapasalamat po kay Kapitana Amelia Chua po sa pagtulong also kay Cap Manny
Wala akong alam.
Oo, yung pala yun.
Chua.
Si Neneng din nakapalda.
Totoo lang po, kagabi magkausap lang po kami ni Cap.
Si Neneng.
At nais kong batiin si Cap ng happy birthday, palakpakan po natin.
Yung pala mga sign.
Ah, si Kap Manny. Ah.
Nais ko din po batiin po ang lahat ng ating mga kagawad, na si Kagawad Jocelyn Alanan, tama po ba?
Wala na. Opo.
Kagawad Nestor Reyes, Kagawad Bobby Papin, si Ma'am Kagawad Laura Reyes, Kagawad Lady French Marigondon, Kagawad Mark Anthony Padet.
Yes. Wala po. Wala rin po. Wala din po. Ah, wala din sila.
Sa lahat po ng ating mga barangay officials, lahat po ng mga departamento, magandang umaga po sa ating lahat. At nais kong batiin si SK Chairwoman Joanna Marie Dimapilis.
Joanna rin. Di mapili. Wala din po siya.
Sa lahat po, nandito po ba ang ating mga HOA President today?
Hindi mo babatiin yung birthday celebrant?
President Catlea Emily Maradaco, tama po ba? Mandalo. So yung nagsulat po, medyo malabo ang ano. Ang ating President ng Youth Organization, nandito rin, si Sherry Mortel.
Bayo.
Sherlyn Mortel po. Ang ating President ng Green Ladies, si Princess Anne Magdasal.
Magdasal ka nga. Dasal. Dasal pala.
Magdasal na. Magdasal na kayo.
Magdasal, tama po ba?
Magdasal daw kayo.
Magdasal.
Magdasal.
At ang ating President ng Jennifer La Chica Samahan ng Kababaihan ng Dollar Chapter po.
Dollar chapter.
At sa lahat po nating mga lupon, DPSO, Barangay Health Workers, Admin, BAUSI, BIDAC, BCTC, ating mga street sweepers po.
Anong bidak badak? Badak.
Yung Ang may problema.
Badak, sir, ah, badak, ah.
Kasi yung short na lang yung B, B at saka duck na Yung
Pasensya na po. At ating secretary po, nandito rin ating treasurer, si Ma'am Alma, at sa lahat po ng mga tao nandito today. Magandang umaga po. At siguro po para po magbigay ng konting kasiyahan po sa ating lahat, ay meron po tayong mga programa na ibinaba po today para po sa ating barangay.
Sasayawan na si sir.
So, meron po bang may insurance dito?
Meron na. Sa'yo, galing.
Wala po. So,
Ako first time ngayon.
Sa kanya galing.
po ng ating card.
Meron na kami.
So, meron po tayong registration area dito po sa ating barangay po na nagbibigay po ako ng libreng insurance po para sa ating lahat.
ID.
So, hindi naman po sinasabi na may mangyayari po sa atin, pero syempre po, pag pamilya natin, dapat inaalagaan po natin.
Yes. Yes.
Tama po ba? So, itong insurance na ito ay nagbibigay po ako ng accidental death insurance ng 50,000 pesos.
Yes.
So, meron din po tayo.
Nawawala kaya yata yung ano ko.
Ayun, meron na si Ma'am ID.
Mayroon na ako.
Mayroon din ako.
So, meron din po tayong permanent total disability ng 50,000 pesos. Nagbibigay po tayo.
Di baling wala na.
Unprovoked murder and assault.
Kahit wag na.
Wala naman po tayong kaaway, pero just in case may mangyari, 50,000 pesos at cash assistance due to non-accidental case of death, 1,000 pesos.
Kaya patay na ngayon.
Kahit wag na.
Tapos, ano po, kung mabibigyan po ako ng pagkakataon this year, maging isa sa mga bagong lingkod bayan, ay nais ko po sana lahat po ng magkakaroon ng card na ito ay magkakaroon ng pamaskong handog.
Hindi, wala akong sino sa buhay ko.
Wala po. Dahil para po sa akin, bilang isang lingkod bayan, ay dapat wala po tayong pinipiling tao tinutulungan. Tama po ba? Kasi ito po mga binababa po na natin na proyekto ay mula po sa gobyerno, ay mula din po sa inyo dahil nagbabayad po tayo ng tax. So, kay bata po, matanda, kay botante o hindi, kahit hindi po taga District 5 or taga District 5, wala po problema. Dapat po tinutulungan natin lahat po ng nangangailangan.
Tama.
At ayun po, tuloy-tuloy lang po ang ating pagseserbisyo, tuloy lang po ang ating mga medical missions, at nais ko po sana magbaba din po sa inyo ng ating mga courses sa TESDA. Dahil para po sa akin, ang pinaka-importante, syempre dalawang bagay, kalusugan, saka pangkabuhayan.
Eh, parang maputi siya.
So pag binigyan po natin ng pagkakataon ng ating mga kababayan ng skills para po magkaroon ng magandang hanap buhay, ay wala po silang rason na hindi umasenso sa buhay. Tama po ba? So ito po mga courses na ino-offer ko ay tulad ng bread baking and pastry, barista, meron din tayong computer programming na inaayos, and hopefully this year, may welding din po tayo at housekeeping. At Bago ko tapusin ang ating pananalita, nais kong batiin ang buong pamilya ko, pamilya ng SBP na binuo ni Mayor Joy Belmonte, Vice Mayor Joel Sotto, Congressman PM Vargas, ating mga councilors na kaibigan po, Councilor Joseph Visaya, Councilor Alfred Vargas, Councilor Rami Dalia, Konsehala Shai Liban, Konsehala Aiko Melendez, ang SBP Party List po, number 62 sa balota.
Hmm.
Sana po sa tulong po ng Barangay Fairview, ang susunod po na North Fairview, ang susunod po na bagito na gusto po maglingkod ng tapat at totoo po sa inyo, Councilor Enzo.
North.
Pineda. May asenso.
Kay Enzo,
May asenso.
binabati ko po lahat po ng barangay coordinators. At binabati ko po lahat po ng barangay coordinators ng ating mga councilors and SBP today. Maraming salamat po. At meron po tayong breakfast. Mga humahabol po. So, meron po tayong breakfast dito po sa ating covered court. At since Valentine's po, meron po tayong papandesal dito sa left side along with our registration.
Ah, okey. Hmm.
Saka since Valentine's po, oh, hello po, ma'am.
Hindi, mag-ano ka tapos ano, kahit na yung cellphone mo na lang.
Ayan, sila ma'am, humahabol.
Hmm. Pi-picture tayo.
Ito.
At since Valentine's po, meron po ako mga bulaklak po para po sa ating mga kababaihan. Walang problema po.
Ay, babae ako.
Para po lahat tayo.
<laughs>
Oy, nakakakilig.
Kikiligin tong dalawan to.
Bina talaga pag nakakaway, no?
Ay, may kiss.
Ay, siligaya.
Ay, ang yummy, ang bango.
Talaga to si Bina eh. Masyadong kalog.
Ay, nababakla ako.
Ay, di talaga.
Di alam kung saan. Ay! Oy, nagbibideo ako, wait. Naka-video, naka-video. Naka-video, naka-video. Video na lang, video. Video na lang.
Happy Valentine's.
Perfect talaga.
Hindi, picture mo na lang. Huwag ka na mag-live.
Happy Valentine's po.
Dali, picture mo na lang.
Happy Valentine's
Ay!
Ay! Ay! Ay, yakap talaga.
Ay, yung mga senior!
Ayaw niya.
Plastic pa, hindi malalanta.
Dali na, huwag ka na mahiya, Coach.
Oy, diyan muna kayo, may paalam.